Isa na siguro sa maituturing na madalas at malaking pagkukulang ng magulang ay ang pagbibigay ng gusto ng anak at hindi ng kanilang mga pangangailangan. May mga bagay kasing gusto dahil kailangan at meron din namang mga gusto at hindi kailangan. Bahagi sa pagsasanay sa anak ay ang pagsasanay sa kanila na piliin ang kailangan at hindi lamang ang gusto. Ayon sa isang pag-aaral ay merong dalawang mahalagang konsiderasyon sa pagpapalaki ng anak. Ito yung love and control. Base sa dalawang bagay na ito ay merong apat na klase ng magulang. Yung una, yung tinatawag na permissive parents o yung mga magulang na high on love but low on control. Sila yung basta gusto ng anak ay ibinibigay na at ang resulta, spoiled ang anak. Nasira ang buhay dahil lahat o karamihan ng gusto ay binibigay. Sila yung mga anak na lumalaki na feeling entitled at madalas ay hindi natututong magsarili dahil laging nakadepende sa magulang. Yung pangalawa, yung neglectful parents. Ito naman yung low on love and low on control. Hindi sila expressive sa pagmamahal o marahil ay kulang talaga sa pagmamahal at kulang pa sa pagdidisiplina. Ang mga anak ay lumalaki na hindi nararamdaman ang presensya ng magulang dahil kulang nga sa love and control. Pangatlo, yung authoritarian parents. Mga magulang na low on love, high on control. Panay control pero kulang sa pagmamahal sa anak o hindi expressive sa pagmamahal sa anak. Madalas ang resulta nito ay ang mga anak na rebelde. Pang-apat, at ito yung nararapat, ay yung authoritative parents. High on love, high on control. Mga magulang na mataas ang pagmamahal sa anak at marunong ipahayag ito. Subalit hindi din sila nagkukulang sa disiplina at pagtutuwid sa kanilang anak. Napapalaki nila ng tama ang mga anak dahil naibibigay nila ang kailangan ng kanilang anak. Ang sinabi ng Bible sa Kawikaan, ituro sa bata ang tamang pag-uugali at hindi niya ito malilimutan hanggang sa kanyang pagtanda. Ito ay hindi lamang limitado sa mga salitang binibitawan sa mga anak. Nakapaloob din dito ang pagtitiyak na ang mga salitang ito ay titimo at magbubunga sa kanilang buhay. Higit pa sa mga paalaala sa mga anak ay ang paglikha ng tamang relasyon sa kanila na magsisilbing matabang lupa para sa binhi ng tamang aral at gabay. Mahalaga ito kasi kahit maganda ang sinasabi mo sa mga anak mo, kung wala kayong magandang relasyon, ang mga salita ay mawawala ng bisa at pakinabang. Ang tunay na pagmamahal sa anak ay hindi ang pagbibigay ng lahat ng gusto, kundi ang pagsusumikap na punuan lahat ng kailangan. Nangangahulugan ito na may mga gusto na kailangan tanggihan. Kung lalaki ng tama ang anak ay nakasalalay hindi lang sa mga tagubilin, kundi sa tamang relasyon na magbibigay lalim at buhay sa mga tagubilin. Hindi madali, pero sigurado namang magbubunga ng maganda ang tamang pagpapalaki ng anak. Tibayan mo ang loob mo na gawin ang tama at kahit mahirap ay umasa ka pa, ha?